Itinanggi naman ng Department of Justice na nakalaya na si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kasunod po yan na naging pahayag ng lead counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio na nakalaya na ang dating mambabatas. Ayon kay Topacio, hindi na ipasa sa tamang panahon at paraan ng Pilipinas ang extradition request nito. Kaya raw idineklarang illegal ang detention ni Teves. Paliwanag ng Justice Department, bahagi ng proseso ng Timor-Leste ang pagpapalaya at muling pag-aresto na ginawa kay Teves. Naisumite na raw nila ng maaga at compliant sa batas ang lahat ng requirements. Kumpiyansa raw sila na mapagbibigyan ng Timor-Leste ang extradition request ng Philippine government. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Polisiya Nasyonal ng Timor-Leste si Teves. Si Teves po ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at walong iba pa noong March 2023. Dati na niyang mariing pinabulaanan ang akusasyon.
Arestado ang ilang sangkot sa ilegal na pagsusugal sa isang lamay sa Antipolo, Rizal. Kabilang sa mga naabutan ng pulisya, mga minor de edad. Balita hatid ni Bam Alegre.
Nasa gitna ang bangka habang nakapalibot sa lamesa ang mga mananaya sa saklaang ito sa isang burol sa Barangay Santa Cruz sa Antipolo, Rizal. Ang isang bata sa harapan pa nakaupo. Hindi inakala ng mga bumabangka sa sugal, mga pulis na pala ang ibang kaharap nila. Hindi ordinaryong sakla dahil ang kanilang nilalaro, isang sugal na kung tawagin, terembe.
Ang terembe, nilalaro yan by number, number ang tinatayan mo. Kung ano yung lalabas na number dun sa tinayan mo, kung yung number mo ang lumabas. Hindi naman nagkakalayo yan yung sa yung color game.
Nagpulasan ng mga mananaya pero nadampot pa rin ang ilan. Nang tanungin tungkol sa partisipasyon nila sa pasugalan,
No comment po.
ayon sa pulisya, bawal ang sugal kahit sa mga lamay.
Ito, doon sa mga nahuli, lalo ngayon, ang taas ng bail sa illegal gambling, 30,000. Kaya tinaasan yun nung inamin kasi nga dati ang bail lang yan is 2,000, 3,000, 6,000 maximum. Alam niyo kung sino ba ang nagsusumbong sa ganito? Yung mga asawa din nagsusugal. Kasi binabawal yung mga asawa nila, ayaw magpasaway.
Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang lalaki sa Quezon City matapos mahulihan umano ng baril sa checkpoint sa Anonas. Nang dalhin sa istasyon ng pulis, napag-alamang sangkot siya sa pagnanakaw at panloloob sa isang bahay. Nakuha sa suspect na si Cyron Familiar ang isang kalibre 38 revolver na kargado ng dalawang bala, mga gamit na nagkakahalaga ng mahigit 81,000 piso, pati na ang ninakaw niyang motor.
Hindi ito ang unang beses na nasangkot sa pagnanakaw ang suspect. Aminado siya sa krimen at kanya rin daw ang baril. Maharap ang suspect sa mga reklamong robbery, driving without a safety helmet, paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at paglabag sa New Anti-Carnapping Act. Arestado ang isa sa mga most wanted ng Antipolo City Police Station sa kasong statutory rape. Natunto ng suspect sa Barangay Tatalon sa Quezon City kung saan siya nagtago simula nang maglabas ang korte ng arrest warrant para sa kanya. Nadiskubre ng ina ng biktima ang relasyon umano ng suspect sa kanyang anak na 14 na taong gulang dalagita. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect na tumangging magbigay ng pahayag.
Patay ang isang lalaki sa Maynila matapos umanong saksakin ang kanyang ka-live-in na partner. Ang dahilan daw ay selos. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Sa kuha ng CCTV, tila kaswalang naglalakad si Cecilio Lopez at ang kanyang live-in partner sa isang eskinita sa Santa Ana, Maynila. Pero duguan na ang dibdib ni Cecilio na tinatakpan niya ng tela. Paglabas sa kalye, umangkas si Cecilio sa motorsiklo ng kaibigan, saka umalis. Si Cecilio sinaksak na pala sa dibdib ng kanyang nobya kaya itinakbo sa ospital.
Ang nangyari nga ay isang away ng magka-live-in. Lumalabas selos, no, nagseselos, di umano itong biktima natin ay may ibang babae kung kaya nagtalo sila or nag-aaway sila nitong kanyang ka-live-in.
Dalawang kaanak ng biktima ang saksi umano sa krimen, kabilang ang isang minor de edad na nakita ang pagsaksak gamit ang kutsilyong ito. Ang isa naman nasa third floor ng bahay noon.
Sa second floor po kasi nangyari itong ano. So narinig niya nag-aaway, mayroong commotion. So nagtry po siya na awatin itong dalawa. Nakita nga niya may dalang kutsilyo itong babae. Sinubukan niya kunin yung kutsilyo pero hindi po siya nagtagumpay.
Dead on arrival sa ospital ang biktima.
Hintayin ho natin yung official result ng autopsy kung ano pa talaga yung naging sanhi ng pagkamatay noong ano, kung dahil ba mismo sa saksak or naubusan siya ng dugo or kung ano pa man.
Arestado at nakapiit na sa Manila Police District ang girlfriend ng biktima na sumama pa sa pagtakbo sa kanya sa ospital.
According rin sa ating suspect, hindi niya raw intensyon na isaksak sa kanya yung kutsilyo. Bahala na po ang ating fiscal kung may makikita pa siyang iba pang aggravating circumstances. But for us, ang aming ipong ire-recommend ay filing of homicide case.
Hindi siya lumalabas na unintentionally kasi may mga salita na sinabi yung kinakasama ng kuya ko na may mga kataga siya ng mga sinabi na hindi niya deserve niya yon, yung pagkakagawang pagkasaksak. Itutuloy namin ang kaso.
Hindi pwedeng hindi.
Magpupulis pa naman sana ang 25 anyos na si Cecilio, nakakakuha lang ng kanyang police uniform.
Hindi pa po talaga <laughs> nagsisink in sa amin yung nangyari. Sabi nga po namin, gisingin. Baka nga po panaginip lang. Kasi napakababaw ng dahilan para mawalan siya ng buhay.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Day 2 po ngayon ng transport strike ng grupong MANIBELA sa iba't ibang parte ng bansa, laban pa rin sa PUV Modernization Program. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, nakausap natin si MANIBELA Chairman Mar Valbuena at ayon sa kanya ay patuloy na hindi babiyahe ang kanilang grupo ngayong araw. Kaugnay nito ay nagsasagawa sila ng mga strike centers sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, no? Sa Metro Manila, tulad ng kinaroro natin dito sa may Parañaque. Meron din daw silang at least 8 sa NCR. Meron din umano sa Santa Rosa at Cabuyao sa Laguna, Bulacan, Pampanga, Negros, Iloilo, Ormoc at sa Tacloban. Ang patuloy umano nila pinagsisigawan ay huwag silang tanggalan ng trabaho, nakakapag-consolidate man o hindi para sa PUV Modernization Program. Humingi rin ng paumanhin si Valbuena kaugnay na nangyaring komosyon kahapon sa may harap ng tanggapan ng LTFRB. Sabi ng isang radio reporter, may sumuntok sa kanya na itinanggi naman ng hanay ng mga nagpoprotesta. Sabi ni Valbuena, marahil dala lang daw ito ng emosyon. Nananatili raw mataas ang respeto nila sa mga mamamahayag, lalo't sila raw ang itinuturing nilang pag-asa para maiparating ang kanilang mga hinaing. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Muling inilunsad ng Social Security System ang kanilang programa para mapalaki ang ipon ng kanilang mga miyembro para sa retirement. Ang dating WISP o Workers Investment and Savings Program ay tinawag na ngayong MySSS Pension Booster Mandatory. Kung gusto magdagdag ng savings, pwede mag-enroll sa MySSS Pension Booster Voluntary sa my.sss website. 500 pesos kada buwan ang minimum deposit. Ayon sa SSS, ang pension booster ay parang deposito sa bangko, pero ang interes ay aabot sa 7.2% kada taon. Pwedeng i-withdraw ng buo o partial ang inyong ipon.
Ito ang inyong Regional TV News.
Alamin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao mula kay Sara Hilomen Velasco. Sara?
Salamat, Raffy! Nasagip ang dalawang menor de edad na babae sa Zamboanga City na biktima umano ng online sexual abuse. Sa Iloilo City naman, huli cam ang panloloob na isang lalaki sa isang boarding house. Ang mainit na balita hatid ni John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Kita sa CCTV video ang lalaking pumasok sa gate ng isang boarding house sa barangay Villa Anita, Iloilo City. Umakyat sa third floor ang sospek. Nang makitang nakalock ang kwarto, bumaba siya sa ground floor. Sa CCTV sa ground floor, makikita ang lalaki na nag-iikot hanggang makitang bukas ang isang kwarto. Nagtago siya at hinintay na makalabas sa kwarto ang tao sa loob. Ilang minuto lang ang lumipas, pinasok na niya ang kwarto. Tapos lumabas at dumiretso sa gate hanggang sa tuluyan ng lumabas.
Siguro, kay nagwa sa, ginbantayan siya, amo to nagsulod sa kwarto. Pagsulod sa kwarto, ginukay guro ang iya mga gamit.
5,000 peso cash at relong nagkakahalaga ng 12,000 pesos ang natangay ng sospek. Nai-report ng insidente sa pulisya. Mas paiigtingin naman daw ng may-ari ng boarding house ang seguridad.
Every time nga magwa, i-lock na lang gid ang gate. Amo na. Para at least, hindi siya masudlan na kay nakalock na sa mong.
Iniimbestigahan na ang pagkakakilanlan ng sospek. Sa Iloilo City pa rin, patay na nang matagpuan ang 22 anyos na babae sa loob ng kanilang bahay sa Banduriao.
Initial naton information nga nakuha, apat ka
Ayon sa pulisya, nadatnan ng kanyang anak ang biktimang kinilalang si alias Kaikai, kaya agad humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Kwento ng kapatid, ilang araw nang may iniindang paninikip ng dibdib ang biktima.
Ang nasambitan sini nga balay nga nasapwan diri sa may
Ayon sa pulisya, wala namang sinyales na may foul play.
barangay sa Perain.
Pero mabuti raw ipa-autopsy pa rin ang biktima. Sa Zamboanga City, na-rescue ng pulisya ang magpinsang minor de edad na babae. Ang mga biktima na 10 taong gulang, biktima umano ng online sexual abuse. Sa operasyon na aresto ang sospek na tiyuhin ng mga biktima. Ayon sa Women and Children Protection Center Mindanao Field Unit, Mayo pa nila nadiskubre ang modus. Ibinibenta umano online ang mga hubad na larawan ng mga minor de edad sa mga customer na mga Pinoy at Banyaga.
So hindi talaga aware itong mga bata, lalong-lalo sa parents din and kapamilya nitong suspect dahil siyempre ginagawa niya siguro sa time na sila lang ang tao sa bahay.
Isinailalim na sa inquest proceedings ang sospek habang itinurn over sa City Social Welfare and Development ang mga biktima. Walang pahayag ang sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa anti-online sexual abuse and exploitation of children and child sexual abuse or exploitation material at trafficking in persons. Mula sa GMA Regional TV, One Western Visayas, John Sala, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.